Kahit na ako'y hirap lang, marami naman akong kaibigan. Uunlad ng kabuhayan, asa'y aking makakamtan. Ang kulay ko'y di puti, ang lahi ko'y kay manggi. Pinoy kung ako ay tawagin, sa isip puso damdamin, Pinoy. Pinoy. Pinoy.
God damn it! Ano ito? All of you! Give me one hundred! Ano ba hinihintay nyo? Come on! Oh, kayo. Ano pang hinihintay nyo?
Eh, sir, hindi naman kami kasama dyan eh. Oo, sir, hindi.
Ang sabi ko, all of you!
Yes, sir.
O kayo?
Sir, kararating lang namin eh.
Give me one hundred push up!
Yes, sir. Tara.
Kasi ikaw eh. Ano nangyayari sa inyo? Ang dami nating kalaban! Dahil sa sobrang tapang, kayo-kayo naglalaban! Nasisiraan na kayo ng ulo! Nahihibang! Lahat kayo may mga kuliglig sa utak! Hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin sa inyo!
Ikaw naman kasi, buddy. Sumali ka pa eh.
Bakit kasi pinoproblema mo yung problema ng iba eh?
Eh, ano gusto nyo? Lipsilbing ko!
Hindi pala official yung mga yun eh. Napeke tayo.
Oo nga eh.
Ito kaya.
Baka sa rento.
Double time!
One, sir!
What? What?
Two, sir! Double time, sir! Double time!
Tantado! Ilulusob tayo! Kunin niyo yung baril niyo!
Move! Move!
Alex, you!
Wala naman!
Wala, buddy! Wala!
Sir!
Ha?
Wala, sir. May nambulabog lang. Natapat lang kayo ng pareho nyo mainit na ulo. Sobrang ayos lang.
Patayin namin! Continue!
Oh! Continue! Continue! Push up! Push up! Now! God damn it! Come on! Push up!
Give me two hundred!
two hundred, sir!
You want four hundred?
two hundred, sir! Man! two hundred now! One! Two! Three!